Narito na ang P T V Balita Ngayon. Muling tiniyak ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang buong suporta ng pamahalaan sa mga atletang Pinoy. Sa pamamagitan anya ito ng pagbibigay ng magagaling na coach, trainers at nutritionist, gayon din ang mga makabagong pasilidad para sa kanilang pagsasanay. Dapat anyang ipagdiwang ng sambayanan ang bawat tagumpay ng mga atletang Pinoy na nagwawagayway sa bandila ng bansa sa bawat kompetisyon. Kamakailan, inihandog ng Pangulo sa mga atleta ang pangalawang konsyerto sa Palasyo bilang pagkilala sa mga karangalang ibinigay nila sa bansa. Samantala, mahigit apat na libong sako ng bigas ang ipinagkaloob ng bansang Japan sa Pilipinas para sa mga evacuee na apektado ng pag-aalboroto ng Bulkang Mayon. Ayon sa D S W D, ang donasyong bigas ay inisyal na tulong pa lamang mula sa kabuuang sampung libong sako ng bigas na ibibigay ng bansang Japan sa ilalim ng ASEAN Plus three Emergency Rice Reserve Program. Samantala, malaking bilang pa rin ng mga pamilyang lumikas ang nananatili sa mga evacuation center sa Albay dahil nananatili pa rin ang banta ng pag-aalboroto ng Bulkang Mayon. Niyanig ng magnitude five point seven na lindol ang Sabay, Batanes kaninang alas nuwebe kuwarenta y tres ng umaga. Tectonic ang origin ng lindol at may lalim na sampung kilometro. Ayon sa PHIVOLCS, walang inaasahang pinsala pero posible ang mga aftershocks. Tiniyak naman ng Provincial Disaster Risk Reduction Management Office sa Batanes na nakamonitor sila sa mga lugar na nakaramdam ng pagyanig. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-follow at i-like kami sa aming Facebook at Twitter sa at P T V P H. Ako si Dominic Almelor. Magandang tanghali.